Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your Chinurgas Mama sa Channel, Cafe Tiler Ozo Matarder. So ngayong hapon natin, bigyan natin ng pinakapanibagong timpla ang eksena na to. So guys, this is Pag-ibig Gabay. No, usapin about sa pagmamahal, relasyon, at nararamdaman. So alamin na natin anong gustong sabihin sa'yo ng person mo, anong mga bagay na mararamdaman mo, at anong mga bagay na gustong ipabatid ng ating gabay sa'yo. Ito na nga guys, tutuklasin at alamin na natin yan. Don't forget, so this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So once again, this is a Pag-ibig Gabay for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kayang gusto sabihin sa'yo ng ating mga gabay? No, tuklasin na natin, alamin na natin anong mensahe sa'yo ng ating Angel Spirit. Pagdating sa buhay pag-ibig, ano ang pinakamensahe sa'yo ng ating gabay? No, there's a something separation. There's a trust. No, tatlong energy lang kailangan natin dito. One more card, please. Okay. So, meron dito guys, no? Separations. No, meron dito napapaloob about sa hiwalayan. No? At there's a trust. No? Meron dito pagtitiwala. No? Isang pagtitiwala pagdating sa relasyon. No? Tinatawagan ka dito na parang kailangan mong magtiwala at maging tapat, no? And this is something for forgiving and learning, no? Kailangan mo magpatawad at kailangan mong matuto. Ano man yung mga bagay na nangyari sa nakaraan, ay isang paraan ng pinagdaanan mo lamang. So let's see, paano natin to hihimay-himayan at paano natin to i-elaborate sa'yo. So let's see. Angel Spirit, please give me information po. Bibigyan natin ng eksena to, no? Ano kayang eksena mo pagdating sa pag-ibig? With the separation, anong ganap with the separation? There's a Two of Cups, no? Meron talagang third party na naging involved, no? Talagang sinasabi sa'yo dito, merong nangyaring parang may sumapaw, no? Talagang merong umeksena, pero kailangan mo lakasan ng loob mo. Maging matapang ka, no? Huwag kang mapanghihinaan ng loob, no? Hindi porket nagkaroon ng separation dito sa inyong dalawa, ay maaaring end na ng eksena mo, no? Isang pamamaraan lang to na hanggang doon na lang tong eksena o relasyon na yon. No, with the trust. Anong kayang gusto sabihin sa'yo with the trust?
And there's a Five of Pentacles. Na magtiwala kayo dito at sinasabi dito kahit na may pinagdadaanan kayo about sa pera o finances, kumbaga talagang, 'di ba, pinagtutulungan nyo, no, na malagpasan ito at nagtitiwala kayo sa isa't isa na makakaya nyo ito. And there's a Page of Cups na nakikinig ka sa intuition and gut feeling mo na mas manananaig ang pagmamahal, no? Kahit anong hirap, anumang pinagdaanan, anumang dagok, ang pag-ibig ang mananaig. And there's the Fool card, no? Kumbaga, alam mo sa sarili mo na sa likod ng mga pinagdadaanan nyo ngayon, may bagong eksena na paparating, no? Kumbaga, isang hakbangin lang yan, isang pagsubok lang yan, na susubukin ang inyong relasyon at pagtitiwala at pananampalataya sa isa't isa. No? Pagdating sa forgiving and learning, let's see. And this is something that Ten of Wands, no? Sa likod ng mga pinagdaanan mo, no? Sa likod ng mga naranasan mo, no? Kailangan mong matuto, no? Kailangan mong magpatawad. And this is the Hierophant for lesson learned. Kumbaga, nandun ka sa natuto ka na eh. Nandun ka na sa mga pinagdaanan mo. Dapat handa kang pakawalan ang nangyari sa nakaraan para tuluyan ka nang makalaya dyan, no? At makawala. And there's a Magician. No, hindi naman yan ipagkakaloob ng ating Panginoon kung hindi yan karapat dapat para sa'yo. So, kailangan mong maghanda at harapin, no, ang magiging kinabukasan mo. So, let's see paano naman natin ito madadagdagan at what is the confessions and of course, a message from the heaven within. And of course, what is the deep soul connection? And of course, additional messages. Alamin pa natin yan, guys. So, let's watch this. Okay. What is the additional messages with a message from heaven? No, anong kayang gusto sabihin sa'yo ng ating gabay dito? Let's see. Kailangan natin ng tatlong cards, no? Okay. There is a 1. There is a 2 and 3. Okay. Sinasabi dito with the separations, do not hesitate to talk to me. I can hear you at any moment. No, ibig sabihin dito, huwag kang mangamba or huwag kang mag-alinlangan, no, na kausapin mo ang ating gabay. So kung ano man yung mga bagay na nararamdaman at nararanasan mo ngayon, no, humingi ka ng guidance sa kanila, no, ano man yung mga bagay na nararanasan mo, gusto mo nang pakawalan at makalaya dyan. And of course, there's a trust. Everything happened as it was supposed to you. Could not have stopped or changed anything. There was no other way. No, walang ibang paraan, no? Sinasabi dito, lahat ng bagay na mangyayari sa'yo ay para hubugin ka, no? Para baguhin ang mga nakagisnan mo. Magtiwala ka lang. No, magtiwala ka sa lahat na nangyayari at magtiwala kayo sa isa't isa. And there's a forgiving and learning represent As a guide, I am walking alone alongside you in love. I send support and strength to protect you. So see, kumbaga sinasabi sa'yo dito na kinokonektado ka ng ating gabay, na ginagabay at pinoproteksyonan ka, binibigyan ka niya ng lakas ng loob. Kaya kaya mong harapin anuman dagok ang iyong mga nararanasan at nararating. So, let's see what is a confession. No, ano kayang gusto sabihin naman sa'yo ng iyong person? Ito yon, no? Three cards again. And there's a one. And there's a two. And there's a three. Okay, let's start with the number one, no? And this is something a rope, promise, no? Ibig sabihin nito may mga pinangako sa'yo ang person mo, no? Kumbaga sa likod ng mga nangyari sa inyo, may pinangako to. I wish you knew just how special you are to me. It kills me on to be able to tell you you amaze me with your compassion and kindness through this time apart. I promise I will make things right between us. So gusto niyang itama. No, kahit na nagkamali siya, gusto niyang pinapangako niya sa iyo na gusto niyang ayusin ang inyong eksena. No? Kaya sinasabi sa'yo dito na kumbaga kung hanggang doon na lang ang nararamdaman mo, pwede naman yon. Pero kung mahal mo pa, kung kaya pang maayos, ilalaban mo pa. And this is something divine timing. So see, there's a trust. And there's a divine timing. Talaga sinasabi dito, no? Na magtiwala ka sa ating gabay. Na lahat ng mga bagay na to ay maaaring ayon sa kalooban niya. We are on the journey and divine dance. On the soul plane, it will manifest into the physical world in perfect divine timing. All we have to do is trust and have faith that all will work out in a beautifully. So see, I told you, no, na lahat ng bagay na nangyari na to ay ayon sa kalooban ng Diyos. Magtiwala at manampalataya na lahat ng bagay na to ay inaakda ng ating Poong Maykapal. And there's a forgiving and learning represent hopeful. So see, kumbaga, sinasabi dito, I know we will be together again. So, hindi ka nawawala ng pag-asa. No, nagpatawad ka na at natuto ka lang at sinasabi sa'yo dito na nagkaroon ng immaturity the two of you guys. Ngayon, kumbaga mas lalo ka nang naging matatag at naging mas matalinong na ngayon at wise. I hope we can put the past and the bad times behind us and start again. I know I am asking a lot of you, but I hope you can forgive and error of my ways I cut so immaturity. So, naging immature siya dito. No, sinasabi sa'yo dito na nagkamali siya, no? Kumbaga hindi siya nawawala ng pag-asa na mapapatawad mo siya sa likod nito. At alam niya na natuto rin siya sa mga pagkakamali niya na nagawa sa nakaraan. Oh, kaya pala there's a forgiving learning and there's a trust with the divine timing and separation, something a promise, no? Kumbaga alam mo sa likod nito, napakalalim talaga ng pagmamahal niyo sa isa't isa. So let's see what is additional messages with the deep soul connection. Alamin na natin naman to guys, no, with the deep soul connection, let's watch this.
Okay, ito na yon. No? Ano muna natin? Shuffle. Okay. Give me one. Okay, there's a power. And this is something, a feeling. Oh. Okay, let's see. Okay, there's something, guys, with enlightenment. Wow! So, sinasabi dito, guys, no? There's a separation with the power. The power of love is like a magnet, drawing soul together. So, kahit na pinaglayo kayo, kumbaga pilit pa rin kayong pinagsasama ng isang energy na to. Na talagang, di ba, sa likod ng mga pinagdaanan nyo, sa likod ng mga nangyari sa inyo, parang may malakas na enerhiya na maaaring humahatak sa inyo sa isa't isa. And there's a trust. No, there's a trust represented with a feeling. No, sinasabi dito, guys, no? Take time out and explore the deep emotion you are experiencing. So, see, kumbaga nakakaramdam ka ng kakaibang emosyon na nagtitiwala ka na kaya kayo binigay sa isa't isa dahil sa napakatibay at napakalalim ng pagmamahal. And there's a forgiving and learning, there's an enlightenment. Ngayon naliwanagan na siya o naliwanagan ka na na lahat ng mga bagay na to ay hindi sagot, no, ang paghihiwalay at hindi sagot ang mga hindi pagkakaintindihan para hindi nyo maayos ang sigalot at problema nyo sa isa't isa. Now, we recognize that we are one with the divine. So, alam mo sa sarili mo na kaya kayo nagtagpo ay iisa ang chapter na tatahakin nyo. So, let's see what is additional messages naman tayo. Now, with the romance and of course, a love. Now, at saka natin alamin natin to, ano ang magiging eksena nyong sa ating mga, anong pinaka-eksena with the romance and love, no? And there's a gift, no? It's all about gift. Love, greatest gift is the ability to truly understand one another. So, kailangan nyong intindihin ang isa't isa. No, minsan may mga pagkakamali, kabiguan kayong nagawa, pero kailangan mamumutangi ang pagmamahal na maaaring ipinagkaloob at talagang pinagbuklod kayo sa isa't isa. And of course, there's a what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap nyo? And represent with a sex shop. So some of you, no, parang kulang kayo sa intimacy. So this is the moment parang bibigyan nyo na ng time ito isa't isa. No, and there's a clarifying for a love situation. Paano natin i-clarify ang pagmamahal na to? Let's see. And of course, there's a something, a flattering heart. Your passion lead you to the love you desire. So see, yung kagustuhan nyo at yung ninanais nyo na nanggagaling sa puso nyo, yan yung magdadala sa iyo sa katuparan, no? Para pagsamahin at para matagpuan mo yung taong magmamahal talaga sa iyo. O talagang siya ba talaga ang magbibigay kaligayahan at magpupuno, no, ng pagmamahal na ninanais mo. So guys, this is Pag-ibig Gabay for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush!